At ito nga'y pangalawang pagkakataon na gagawa si Dayan ng puto cheese. At kung natatandaan nyo nga po, yung una niya nga pong gawa, yun nga po yung binigay sa birthday ni Joanne.
Cheese. Nag
Nag-request nga po ako sa kanya na gumawa ulit. May pagbibigyan niya kasi.
ulit.
Para sa ganun, ito nga po yung magiging merienda nila ngayong hapon.
Para
Nang mas marami nga ding magawa, bumili nga din po kaming maliliit na mold.
nang
Nang hindi nga daw po dumikit at para maalis nga daw po kaagad yung maluluto.
der to
Pinapahidan nga muna ni Dayan ng mantika. Tapos pag sinasali naman nga po ni Dayan sa molder, hindi nga po niya pinupuno.
ka
Kapag nga po kasi naluluto, umaalsa pa po yan at baka umap.
kapuno
At habang tinitignan ko pa nga lang, natatakam na ako.
pa
Yung una nga pong gawa ni Dayan na binigay nga po ng birthday ni Joanne, nagtira nga po kami para sa amin at talaga nga naman pong nagustuhan ni Papa.
yuyu
At naging madamot pa nga po si Joanne at hindi nga po niya kasi pinakain sa bisita yung putong binigay sa kanya eh.
at pa
At saka paano ba namang hindi sasarap yan, hindi nga po kasi yan tinipid at yung cheese nga pong ginamit namin dyan ay Eden.
at
Bali tatlong flavor nga po yung ginawa ni Dayan, chocolate flavor.
din
Yan nga po yung plain na puto cheese at yung ube flavor eh.
yan cheese at
Kita niyo po, hindi po pare-parehas ng buka ng kanyang ibabaw. At kaya nga daw po yata nagkakaganon, nasusobrahan sa luto.
baw
At katulad niya sa chocolate flavor, nagkandawasak-wasak.
at
Ang dami din pong nagawa ni Din, hindi ko na nga din po nabilang kung ilang piraso.
ang so
Basta isa, dalawang lalagyan na malaki.
k dalawa
Tapos isa, dalawa, at tatlo naman sa lalagyan ng maliit. At syempre, bago nga din kami umalis, yung pabango ko nga na to na matagal ko nang gamit, mas una pa nga susuko sa akin.
at yung
Sobrang tagal nga nitong maubos, two hundred milliliters nga at one hundred pesos mahigit ko nga lang po nabiling murang-mura.
kini to
Hindi na nga masama, matagal nga din maalis yung amoy niya.
hindi at may
Mabango. May iba't ibang scent nga din ito, kaya kung gusto nyo nga po ito, paki-P M na lang ako at sisend ko nga po sa inyo yung agad-agad nga din.
at
Paglabas ko nga ng kwarto, binitbit ko na nga lahat ng dadalhin namin.
l l
Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 baka na lumak. So paano Purok Dos, may iwan ko muna dyan, naalis muna kami.
at
Bye-bye! At kalalabas nga lang po ng highway, hindi pa kami nakakalayo.
ay ino at
Inambo na nga kami kaagad. At ano ba naman yan, nilagpasan nga lang po namin isang barangay, inulan naman kami.
at
Buti na nga lang din, tumila nga po yung ulan, ang kaso nga lang nasira nga po yung wiper namin. At sabi nga ni Dayan, siya na nga daw yung bahala.
at
May bago na naman talent, car technician.
o
<laughs> Joke lang. At eto na naman, loko-loko nga yung panahon, uulan na aaraw.
at raw as
Tapos uulan na naman ng napakalakas. At hindi lang yun, nasabay na naman niya yung wiper naming nasira. At sa punto nga na to, nahirapan na kasi Dayan sa pagkakabit ng wiper.
at
At parang tuluyan na nga daw pong nasira at lumawag nga daw po yung pagkakalak niya.
at per
At sa totoo nga lang, kabibili nga lang po namin ng dalawang wiper na yan sa una.
at
Bakit naman ganun, napakabilis masira.
bahan
Hindi na nga po namin kinabit yun, kaya nagtiis na nga lang kami sa isang wipe.
hindi per
Tapos pa isa-isang wipe na nga lang po yung ginawa para makita yung daan.
para at
At yay, sa wakas nga nakarating na nga kami sa pupuntahan namin.
may
Mainam naman nga kako, nakapagdala nga po kami ng payong at sinama na nga din namin yung pamangkin namin. At sa lakas nga po ng ulan, nagkanda basa-basa kami yun.
amin at
Syempre ulan lang yan, hindi nga mapipigilan po niyan yung paghahatid ko ng merienda sa mga dati kong katrabaho. Medyo nalit na nga din kami ng dating mag-uuwian.
medyo
At sakto nga din, wala silang kliyente kaya makakapangpagulo ko.
at
<laughs> Joke lang.
at
Syempre total naman, nandito na nga din ako, hindi ko na nga din po sinayang yung pagkakataon para videohan ko nga po sila isa-isa. At talaga nga naman na-miss ko silang lahat.
isa
At alam na alam nga po yan ng mga dati pang nanonood sa akin.
i
Sa ilang taon ko nga po pagtatrabaho dito, napakadami ko nga pong memories na nabaon.
i
Ang isa nga hindi ko malilimutan, yung fourteen days na nakawarantin kami sa office.
un is demi.
Panahon nga po yun ng pandemic. Na kahit labing apat na araw kami nakakulong sa office, kami nga pinagtatrabaho.